Hello guys, good morning. Ayan o, nag-cutting ako ng ano, nag-cutting ako, humingi ako ng cutting ng bougainvillea, kay may nag-cutting. Ayan siya. Sabi ko itatanim ko, mas maganda kasi yung bulaklak niya dahil super maliliit, yung super maano, maganda siya oh. Ang ganda niya, ang liliit niya. Hindi, may mga iba kasi na mas malalaking hibla ng bulaklak. Ito siya talagang para akala mo para mga bouquet. Oh, ang ganda. Ganda siya. Tapos grabe pa siya mamulaklak hanggang dito sa ano ho. Dito sa oh, hanggang sa ano niya oh, diyan. Ganda. Kaya ito ang nagustuhan ko. Meron mga ganyan na malalaking bulaklak. Ay, ayaw ko nun kasi di ko type. Maganda kasi ito oh. Ang liliit. Yan siya guys. Gagawin ko yung ano, isa-isahin ko na lang yan pag tatanggalin ko yung mga ano niya, yung mga leaves niya. Tatanggalin ko yung mga leaves niya. Ito yan guys. Meron na akong natanggal oh. O, isa-isahin ko na lang siya. Maganda kasi ito, ano, hindi siya, wala siyang ano, wala siyang tinik. Walang tinik. Pag umaga ay nag-walking kami dyan sa Boulevard. Sa malapit kasing boulevard namin sa dagat. Ay, ang daming tanim nito pag nagbabantay kami ng may magkating. Eh, nagbibigay naman sila kasi itatapon lang naman. Sayang naman. Kaysa makatanim. Maganda kasi ito. Maganda ito kasi ano, dwarf na bougainvillea. Ayan. Sabi nila, tanggalin yung mga ano to, mga dahon. Sabi ko, mas maganda nga yung tanggalin yung dahon. Dahil makikita talaga kung buhay siya. Kasi may magtutubo na mga dahon. Mag-uusbong na dahon. Ayan. Tatanggalin ko na lang, ay puputulin ko na lang to, oh, guys. Yan, putulin na lang ito. Kasi, yan. Sana mabuhay. Pero meron na akong nabuhay na iba. Nag-cutting din sila, nakahingi ako last month. Ay buhay na ngayon yung white siya, pero malalaking hibla ng bulaklak niya, white siya, pero sa gitna, humahalo ng parang pink, violet, parang ganyan. Maganda siya. Tapos ito, anuhin ko na lang yan, anuhin ko yung ilalagay sa tubig. Pero hindi ko pa ito itatanim.
Ganyan ako pagtanim na mabuhay kaagad. I-ano ko to, ibababad ko sa tubig hanggang umaga. Bukas ng umaga, doon ko na sila itatanim. Ito, meron na akong mga, oh. Meron na akong mga taniman. Mga ganito na lang muna. Yung pinagtaniman ko ng mga vegetables, ay mga patay naman sila. Naka-harvest na rin ako. Yung mga, ano na, pwede ko namang magamit para naman dito. Tapos, pag mabuhay ko na, talagang buhay na buhay siya, itatransfer ko na siya sa medyo malaki. At saka medyo maganda naman na lalagyan. Kasi lalagay ko dyan siya sa labas ng bahay. Ayaw ko naman magtanim dito sa loob ng bahay. Kasi sabi nila, hindi daw maganda yung may mga tinik na para sa ipasok sa loob ng bahay. Kaya ang ginagawa ko dyan sa labas, dyan sa ano, sa daan. Ayan. Pinuputol ko na lang yung mga murang ano niya, yung stem. Ayan oh. Ang maganda naman dito guys, ang gusto ko naman dito, wala siyang tinik oh, yung bougainvillea. Yung isang nahingi ko, grabe talagang tinik. Super tinik, ang lalaki ng tinik, natinik nga ako, ang tagal. Tapos, ano, yung meron pala yan sa dulo na ano yun. Kaya, naghanap sa, akala ko kasi matinik, kaya dinadahan-dahan ko pagkuha. Yung pala, wala pala siyang tinik. <laughs> Maganda pala ito, walang tinik. Putulin ko lang kasi medyo mura siya. O, sana makabuhay ako nito. Maganda talaga kaysa bibilhin ko pa. Eh, nag-walking kami pag kaumaga dyan sa Boulevard. Pag nakachamba na ano, may nagka-cutting, ayan, nakahingi kami. Yung una nakahingi din ako, nag-cutting sila. Ngayon nakahingi naman ako. Maganda siya kasi walang, may tinik, wala talagang tinik. Oh. Yung mga ano niya, oh, kakating ko lang yung mga mura dyan sa, kasi babawasan ko pa ito. Ayan. Ah, pag super tanda na ho, may maliliit na tinik, oh. May tinik siya pero maliit. Maiksi yung ano niya, yung tulis niya. Super liit, hindi katulad ng iba na malaki. Oh, matanda na siguro itong ano, yung stem na ito kasi oh, may nag-usbong na siya na tinik.
Maganda kasi ito sa labas ng bahay. Sana makapadami ako nito. Ayan, may tinik pala siya, oh, yung mga ano na siguro ito. Baka mabuhay ito kasi, oh, may maliliit siya na tinik. Hindi ko nga napansin kung hindi ko na hawakan. Meron palang tinik. <laughs> Meron pala siyang tinik. Ayan. Yan ang binabantayan doon ng mga tao pag may mag-cutting. Kanya-kanyang hingi. Kasi babasura lang naman eh. Pero sabi nilang iba tinatanim daw. Tinatanim daw ng nagka-cutting. Oh, hello guys, salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Yan.